Diretso mo yung paa mo. Diretso. Sige. Okay. Gano'n nakatagal yan nararamdaman mo?
14, sa ano to? Martes.
Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Hindi, 5 araw? 5 araw na. Ano yung madalas ang sakit na niyan? Okay. Barang, linta yan eh, linta. Pag gumagalaw, parang hinalukay talaga buong tiyan mo. Okay, sa gabi, nasakit. Oh, masakit ngayon. Eh, pinagalaw ko eh.
Ay, suka si Master, oh. Sakitan siya, oh.
Labas mo, labas mo.
Basi masuka ka.
Lakas mo.
Basi masuka ka. Baka masuka siya.
Oh, opera natin ha. Ha? Lintang malaki to, hindi ito gaya ng linta natin. Sa ibang bansa galing to eh.
Sakit, nasakitan siya.
Sakit pa? Kaya natulog. Pag gagalawin ko para mahugot natin, bumitaw sa bituka mo. Gumagalaw na. Sakit? Ano ka?
Sakit na.
Ano pangalan nito? Ha? Gilbert? Ikaw ba talaga yan? Eh, niwala ko sa'yo. Ikaw yan? Hindi nga. Ikaw yan?
Hindi siya yan.
Ha? Hindi, hindi ikaw yan. Sino ka? Hindi ikaw si Gilbert.
Ay, Punggi. Punggi, likod.
Sino ka?
May galit kita na sa iya eh.
Sino ka? Ay, patitigasin ko ang ano mo, hindi kita pagagalawin. Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Sakit lang.
Umamin ka na.
Gamay, gamay.
Umamin ka na. Sino ka? Babae ka, no? Ha? Babae ka? Babae ka? Babae ka?
Agay, agay siya.
Ha? Patayin kita ngayon.
Ang gahimo na sa iya. Ang gahimo na sa iya. Bay-i mo lang.
Babae ka? Ha? Patay, makakatindi, makakatikim ka ng siguro. Babae ka? Okay, lalaki, pasok. Ang gumawa.
Ikaw na yung lalaki? Ano pangalan mo? Hindi, hindi ikaw.
Pakunwari lang siya.
Sino ka? Sino ka? Hindi. Pat, sino to? Ay, anak.
Sino?
Kain na kain.
Si Fatima.
Sino ka?
Tingnan mo, anay.
Tanda-tanda mo na, nang babarang ka pa? Hmm? Kaya mo ba ako?
Hindi po.
Babae, pasok. Dalawa kayo.
Binasila.
Ano na? Bibitawan mo to? Bitawan mo tong taon to? Ha? Sagot! Eh, stroke ka pala eh, nang babarang ka pa.
Stroke na siya, oh. Gaano kamot niya, oh.
Hoy!
May ang nagakon sa imong paghali.
Ano ito, naninilaw ka kaya?
Yung ano, master, yung dulaw.
Dilaw yan na ako.
Yung dulaw, yung turmeric ba?
Turmeric?
Dilaw pa sa iya, daw gintambal pala sa iya kay
Ginkuanan siya abi kagapon ka na.
Turmeric. Kalawag.
Ginluyahan siya kagapon.
Kalawag.
Kalawag. Kalawag.
Ikaw yung babae? Ha? Ah. Pag nagsuot kasi kayo ng maiksi, labas di. Labas yung ano nyo. Hindi, pag tinitingnan kayo, maggalit. Huwag kayo magsusot ng ganyan. Naintindihan mo? Ha? Gumala ka, sumagot!
Oo!
Ha?
Oo!
Ano?
Oo!
Ano mo? Okay.
Hmm.
Saan galing tong ano na to? Linta na to? Hindi dito galing sa Pilipinas yan. Saan yan? Saan galing? Saan galing yan? Ha?
Hindi niya daw alam.
Eh, pinagawa mo doon sa matandang stroke eh. Na-stroke eh. Sabi mo, tanda! Pasok! Saan galing yung linta na yan? Hmm? Saan galing yan? Saan galing? Saan? Ha? Saan galing? Saan galing? Hindi kayo sasagot? Saan galing yan? Bahala ka.
Ng ego eh.
Ayaw mo salita.
Kamag-anak ka na ito lalaki! Tama? Ha? Kamag-anak ka, no? Kaya ayaw mo sumagot, no? Ha? Kamag-anak ka na ito lalaki, no? Ha? Ha? Sabi na eh. Kamag-anak ka na ito eh. Anong problema na ito sa'yo? Ha? Patayin kita. Ano?
Hindi siya gusto maghambal. Ha?
Parente.
Parente.
Stroke ka na dahil ka pa na.
Sino may...
Malayo sa lugar itong kamag-anak niyo. Hindi niyo kilala ko. Hindi niyo alam yung ano na ito, yung kung ano nangyari sa tao ito.
Pero kamag-anak din namin.
Side ng nanay niyo. Ganun ba?
Sino?
Hilain mo.
Hilain mo ang kamay.
Yes.
Diyos ko.
Eh, pa-juice-juice ka pa dyan. Ano, juice, Del Monte. Apple, pineapple. Ano pangalan mo? Ay, alam ko hindi ka magsasalita. Okay, sige. Tanggalin mo na lang kung gusto mong ano. Mabuhay.
Gapanilag siya eh.
Naintindihan mo?
Ang panilag siya.
Siguro kilala siya.
Gusto mo mabuhay? Sumagot ka!
Kamag-anak niya.
Malakas! Sumagot ka! Ha? Okay, ano mo? Tanggalin mo na ngayon. Inuutusan kita, tanggalin mo yung mga ginawa mo dyan. Hindi ka makagalaw.
Sabta na ko
Ako na. Gusto mo pahirapan kita eh. Na-stroke ka na nga. Gagawa-gawa pa ng barang.
09.
Diretso mo ang katawan mo. Makakagalaw mo yan. Diretso.
Dili ah.
Oh, muda, sagot.
Ganon. Tingala. Dahil may lalabas ako dyan. Labas ang bibig. Labas dila.
Diwal, diwal, diwal.
Ah.
Amo na to. Nasakit katiyan niya. Amo to nga sakit katiyan niya. Hindi. Ito guys, master sa tubig. Tubig.
Di pa.
Ara, dira, jubong oh. Hindi lang ilamig.
Okay na yung pamatyag?
Sige pa kaya.
Okay na yung pamatyag, ke?
Bali, ano yung
Dali lang, wala.
Pila na sa kadlaw wala kaon?
Kuan din eh, ang kuan.
Aging Lunes.
Ana!
Kung Martes.
Ay, Martes.
Ana, bigyan mo ng tubig, Ana. Si Ana magbibigay.
Ay, rin.
Bago lang, day.
Ay, ito.
Bago lang sa ginbarang. Martes.
Kung Martes man siya agi batyag sakit, agi kaligid, hindi ko.
Diretso hindi kaon.
Oh.
Kay dako nga linta bla. Hindi pa basa-basa.
Naisuka ko na. Tinatanggal mo na? Ha? Ikaw na ba to? Kilala mo to? Okay na. Okay na yan. Tinanggal na. Hindi niyo ano, kulang barang. Dalawang kandila yon. Ano yan? Isa lang yan?
Isa lang.
Dalawa.
Nakuha rin ba?
Dalawa yung kita.
Oo.
Wala ba?
Wala na suka ni Master.
Start?
Okay na, matyak mo nong?
Hindi pa. Sige, tuloy mo lang. Ya.
Okay na, matyak mo?
Ay, <coughs> naka-play pa rin yan?
Ano ba mo pinaw okay?
Sakit pa?
Ha?
Kaya ko ni okay.
Sige, tuloy mo lang. Ah, diretso. Hawak ng ganito. Yan. Okay. Diretso yung paa.
Kadlong
Ito. Atas konti. Itong isa lang. Yan.
ang isa kadlong daw to na.
Abante mo konti ito.
Wala mo sa na.
Okay.
Wala.
Pikit. Pikit mo to ah.
No?
Okay. Okay na. Dilat na. Talong ka.
Kapila.
Talon talon.
Pag kumakain ka, ano? Ano pag kumakain ka?
Suka niya.
Pag kumakain siya, master,
Ano lang? Isang kutsara lang daw? Simula nung Martes.
Tapos,
Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. 6 na araw. Ano lang, kutsara lang, ano?
tapos ginasuka niya.
Oo.
lumpat.
Mas dami pa ang iyang
Talon ka daw, talon.
Lumpat.
ginasuka kaysa iyang ginakaon.
Hindi kilala sa pagkain yan. Naisuka ko na yung nakabarog dyan. Sabi ko, yung tak, kinuha ko na. Okay. Ano po? Ano nangyari?
Okay na?
Ano nangyari sa'yo kanina? <laughs> Ha?
Talon talon talon.
Sumigaw ka ba?
Wala sa kadumdum.
Wala ka na, ano, naramdaman? Wala ka naramdaman?
Huwag nadumduman.
Wala na alala.
Ay, siyang na naalala, walang naalala.
Wala naalala? <laughs> Sigaw-sigaw mo. Sabi si, babanatang, kung kala nyo ha, kayo lang marunong mag-karate. <laughs> Okay na yan, sige.
Wala sa, wala sa nadumduman.
Okay na, normal na, kakain na ito ng maayos.